Warrant of arrest ng International Criminal Court o ICC laban kay Senator Bato Dela Rosa inilabas na ayon kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa kanyang Facebook post, binalaan niya si Dela Rosa na huwag magpakidnap at igiit ang karapatang harapin muna ang kaso sa isang korte sa Pilipinas. Pero hindi sinabi ni Roque kung saan nanggaling ang impormasyon o paano niya nalaman ang tungkol sa arrest warrant. Humihingi pa ng kumpirmasyon ang DOJ sa issue. Noong Nobyembre, unang ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may arrest warrant na mula sa ICC kaugnay sa umano'y papel ni Dela Rosa sa madugong kampanya kontra droga ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Simula noon, hindi na nagpapakita si Dela Rosa sa Senado at nag-file pa ng very urgent motion sa Supreme Court para pilitin ang Ombudsman na ilabas ang kopya ng warrant na tinanggihan ng Korte Suprema. Samantala, sinabi ng Office of the Solicitor General na hindi tugma sa mga ebidensya ang pangamba ni Dela Rosa dahil walang opisyal na kumpirmasyon mula sa gobyerno na may ICC warrant nga. Si Dela Rosa ang itinuturong arkitekto ng Oplan Tokhang kung saan mahigit 6,000 ang nasawi ayon sa datos ng gobyerno at hanggang 30,000 naman ayon sa human rights groups. Ayon kay Roque, nagsumite rin siya ng liham sa Interpol para tutulan ang hiling ng gobyerno na maglabas ng red notice laban sa kanya.